Hello, hello mga katigang. Ito yung aking nabulibol nung ano, umattend ako ng awarding uh, kahapon. Umattend kami ng awarding kasama ko ng yung ano, yung anak ko kasi pwede kami magdala ng isang guest. Kaya ito yung nabulibol ko. Akala ko graduate na ako. <laughs> Kasi parang diploma eh. <laughs> Ayun. Akala ko graduate na ako. Hmm, nung ibinigay sa akin. Kaya, okay. Sabi ko. At ang masarap pakinggan, bago, i, bago i, ibigay itong ano, uh, <laughs> diploma. Yung sinabi ng ng ano ng manager namin kung bakit ka na-select na awardee na Grand Excellent. Yun ang pinakama, pinakamasarap pakinggan. Kung bakit ka binigyan, ano bang nagawa mo sa kumpanya o sa trabaho mo. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye!